Hello guys, yan oh. Kalalaki ng aming bayabas oh. Ang bunga ng bayabas oh, kalalaki mga idol oh. Yan oh, ang dami ng lalaki ng bunga mga idol oh. Yan. Yan oh mga idol. Hitik sa bunga mga idol, ang bayabas oh. Yan oh. Ang dami, kalalaki mga idol. Yan. Oh. Yan oh, may dalawa pa dong malaki yun oh. Yan.